Nalalaman po ba ng isang kapatid na siya ay ginagamit na ng dyablo para magkasala ang ibang kapatid o yung ibang nakapaligid sa kanya? Yun lamang po.
Unang-una, kapatid, kung hindi ka mag-aaral ng sarili, hindi mo malalaman ginagamit ka na pala ng dyablo. Pakinggan mo ang Ikalawang Korinto 13:5.
Siyasatin ninyo ang iyong sarili kung kayo'y nangasa pananampalataya. Subukin ninyo ang inyong sarili. Hindi baga ninyo nalalaman sa ganang inyong sarili na si Hesukristo ay nasa inyo? Maliban na nga kung kayo'y itinakwil na.
Kailangan para malaman mo kung ginagamit ka na nga ng demonyo, nagsisiyasat ka. Kaya sa church, meron tayong regular assessment of ourselves. Tinitingnan natin, lumalakad pa ba tayo ng tama o mali na ang ginagawa natin. At yan, nangyayari yan pag haharap tayo sa salamin. Ang salamin, yung salita ng Diyos. Kaya nga meron tayong weekly na pagkakatipon, pag-aaral ng salita, in order for us to assess ourselves, para masiyasat natin yung ating sarili kung tama pa ba lakad mo o hindi na. Baka ikaw ay ginagamit na ng demonyo para pasamain yung iba o ihawa yung iba. Yon. Kailangan doon ang pagsusuri sa sarili. Regular assessment of oneself.